Okay, hello everyone. It's uh, unplanned. Napupunta kami dito kasi uuwi na sana kami kaso yung isa dyan, masyado siyang <laughs> nalulungkot kasi hindi siya nag-swim sa ilog, hindi siya naglangoy-langoy. <laughs> Yung kankanaey ng swim, parang langoy din, parang Tagalog. Hindi siya lumangoy sa ilog. Eh kung um, umuwi kami dito, pumupunta sila sa ilog para at least makapaglangoy. Ngayon, umu- uuwi sana kami agad-agad kaso medyo hindi kaaya-aya yung mukha niya. <laughs> Kaya ayan, pagbibigyan namin. Buti may nadada may nadadaanan na ilog. So dito kami dito kami banda pumunta. Ambalidong. Okay, part pa rin ng ano to, Kibungan. Ambalidong River. Ayan o. Hindi pa siya nakapaghilamos kasi nga <laughs> uuwi sana. Uuwi na kami sa Madaymen. Galing kami ng Sagpat. Uuwi na kami. Uuwi na sana kami. No, yan, papabigyan daw niya. <laughs>
Ma mayaman ya?
Oo, medyo malakas yung... Oh, meron pala doon. Kaso kasi may... Oh my gosh! Love! <laughs> Meron pala dito parang inayos nila. Kaso may nagtatrabaho kasi.
Wow!
May tao doon. Oh my gosh, gusto ko. <laughs> Gusto ko sana eh. Paano ba yan?
Tadi
Oo nga, pero may tao. Isna, oh, ilang ka din na. <laughs> Oo na, wow. Oh, go na kayo ah.
libre pa ya?
Libre daw yung pool. Oh, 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 oh. Wala, wala tayong magagawa kahit gusto ko eh. May tao eh. Ha? Yung bag. <laughs> Okay, tara, tara, tara. Ganito do yung buhay probinsya, yung buhay ng... Yung sa probinsya ba talaga? Ah! Ang saya. Ang sarap talaga ng pakiramdam ng ano, nakaka-refresh. <laughs> Ano yun? Bakit yun umiihi? Nakaka-refresh sa... Uh, nakaka-refresh from Mother Nature. Ayan o. Langoy, sige lang. Ayan. Siyempre ako, nood lang ako dito. <laughs> Ayan. No, it's okay, it's okay. It's okay. Why pant mo? Mapapanoorin ko lang sila. Oh my gosh, nakaka-refresh yung tubig. Gusto ko talaga. Kaso may, may ano doon, may mga nagtatrabaho doon. Nakakahiya naman kung meron naman akong shirt pan, pero yung pagpapalitan, kasi nga ilog dito, walang sadya. May malaking bato doong banda, pero kailangan pupunta doon. So, nood lang muna ako dito. Magdaldal lang muna ako dito. <laughs> Kadwaam! Ayan o, ayan o. Oh my. Ang saya-saya na naman ng batang yon. Woo! <laughs> Napagbigyan. Charan! Oh. Katatapos lang ng Bagyong Carina, kaya malakas yung tubig. Malakas yung tubig, pero mababa naman. Kaya safe. <laughs> Wala nga, may tao. Ayan, yung isa babad-babad lang. <laughs> Nilamig na sila. <laughs> Nilamig na sila agad. Mm. Sila lang daw yung naligo. Ayun, yung mag-ama. Ligo-ligo. Oh, sige pa. <laughs> Video pa more daw. Wala tayong magagawa. Aliw na aliw siya. Libre, hindi bale, libre. <laughs> Sige na.
Tama na! Uy, solve ah. Solve yung isa dyan ah. <laughs> Halika na ah! Hmm? Oh. May, may coming pala.
Sige,
Ay,
Da anok abo adi.
Na.
Ah, uh, Freelin dinagana. So, dabo man langoy, maybe. So, ito yung dinaanan namin.
Really ay.
Ang sinuong namin para makarating doon sa pinuntahan namin. Ay, nakaka-refresh din yung papaya.
Eh,
Mga pananim. Hmm. Nalangoy? Ah. Nag-swimming yung mga bata. Kasi may swimming pool doon. Hindi ko alam kung nakita niyo yung swimming pool. Pero hindi kasi nalagyan ng tubig. Yung pang, yung pang kids lang. Yun yung nalagyan. Oh. Materek. Hopsy. Buti na lang. Charan! May mga may maglalangoy doon ah. Charan. Ay, thank you. Sumangat. So, dyan yung, dyan galing yung tubig. Okay, let's go. Tuloy ang biyahe. Mga mukha ng mga na-refresh. Pero, ano, ayan ang mukha ng mga na-refresh. Good na good. Wala na siyang sinisingil sa amin. <laughs> Thank you for watching.